Mga magagandang tanawin at historical places, ilan lang yan sa maipagmamalaki ng Ilocos Norte. Kaya naman hindi nakapagtataka ang tuloy-tuloy na pagunlad ng turismo ng probinsya na naging pangunahing hanap buhay na rin ng marami nating mga kababayan doon. Si Sujin Kim sa detalye. Rise and Shine, Sujin.
3 taon ng photographer si Debelin Galapia. Ang mga turistang bumibisita sa Paoay Church, siya ang kadalasang tinatakbuhan para magpalitrato. Bida nga niya sa amin, siya ay creator ng Happy Memories at ginagawa niya ito para sa kanyang pamilya.
Kasi lahat ng gusto ng anak ko nabibigay ko kasi nung bata po ako, hindi ko nakuha yung mga gusto ko.
Ang tindero ng palamig na si Jo Marie Cruz, 9 na taon na sa kanyang negosyo. Ito ang naging hanap buhay niya matapos mag-resign sa trabaho. Maganda raw ang pasok ng kita niya lalo't dagsa ang turista na pumapasyal sa Malacañang of the North.
So far, sir, since Monday po and until now, parang parehas lang po yung daloy ng turismo dito. And then yung sa average po naman na aming business is okay naman po siya, sir, so far po.
Ang 4x4 driver na si Nestor Tayamen kumikita ng 1,000 kada araw sa mga turistang bumibisita sa sand dunes. Kahit papano'y sapat ito sa pang-araw-araw na gastusin ng kanyang mag-ina.
Sapat naman po. Minsan po sumusobra pa po yung panghanap buhay po na nakukuha ko dito sa pagdadrive po ng 4x4.
Sila Nestor, Jo Marie at Debelin, ilan lamang sila sa mga residente ng Ilocos Norte na natutulungan ng masiglang turismo dito. Taos puso ang pasasalamat nila sa mga dalang biyaya ng mga turistang napapadpad sa mahal na probinsya. Sujin Kim para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.